Kini na may bugas. So kato sa bukid sila naman duha, guys, no. Ang papang mama duha sila naman duha. So dugay-dugay pud nila mahurot kay sila naman duha. Mais ni, guys, kay hilig mo sila mais. So sa bukid, guys, ay mga utanon dito. So na mga utanon, mag-utan-utan na kanya na may buwad. So sulbad na. So kitagaan po na ko sila magpalit og kape or kuan. Pero motawag raman sila, guys, no, sa ako kung halimbawa kung na sila kinanan sa kuha nga muna na sila kanang para silang kanang Panginahanglan nga kanang pangkape ana, tapos kanang pangsudan o buwad baraw na basta unya ubuan na sila pag bugas, mo contact na sila sa ako, guys, kaya akong mga trabaho lakaw man.
Kaugalingon.
Sana, guys, suportahan niyo ako, guys, no, sa aking pag-vlog tungod kay pangandoy ko ni di lang kay sa ako kundi para sa akong pamilya, ang mga ginikanan, mga lagas na o sa tanan kung naay nanginahanglan puhon kung ipakalob na sa Ginoo sa ako nga pagsweldo ko sa vlog. Kini, guys, no. Kining grasya ha, guys, no. Muna katas sa akong paningkamot nga gihatag blessing sa Ginoo. So i-share na ko sa akong mga ginikanan kay mga tigo ang tanon, guys, no. Hindi na sila makakaya mag-obra di pareha sa una, guys, sa mga batan pa sila, guys. Na makapaningguro pa sila panarbaho nga kanang maka sweldoan sila igo nga makabuhi nila. So kita may lagsik, guys. Kita na po yung mubawas nila. Para, guys, no, sana buhaton po ni halimbawa ako ginikanan ako. Baka balang araw buhaton po ni sa akong mga anak nga kung ako po matigoy ila pong buhaton ang akong gibuhat sa akong mga ginikanan karon. Ano, guys, no, daghang salamat na mo ni no. Muuli sa bukid ugma, guys, no. Kasi man duha puhon sa kaon ako sila di na ko busy kay para ako po sila makumusta sa bukid, guys. Daghang salamat, guys, sana suportahan nyo, i-share itong video, guys, i-follow, subscribe and share. Suportahan nyo ako sa akong vlog. Maraming salamat, guys, no. Thank you so much.